APRUB na APRUB na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyahan ko po kayong samahan niyo kami muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi naman ang inyong reaksyon at suggestion sa ating email at fanpage na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan, dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB? Gawin natin to. Sila ang ating first line of defense sa mga banta sa ating bayan at sa ating kalayaan. Sila ang laging nandyan sa ating harapan para sanggain ang anumang danger na pwedeng nariyan sa ating kapaligiran. Pero papaano na kapag ka hindi naging maganda ang kinalabasan ng mga pakikipaglabang kanilang ginagawa? Paano na ang kanilang pamilya? Paano na ang kanilang mga anak? Nakatutuwang isipin, meron silang katuwang dito sa sagutin ito sa kanilang buhay. Kung sino yan, sila ang ating kakwentuhan ngayon. Huwag kayong aalis. Magbabalik ang APRUB.
Sila ang panguna nating panangga sa banta ng pananakop at terorismo. Kahit sa panahon ng mga sakuna ay maaasahan sila. Sa pagtupad ng kanilang tungkulin dito sa ating bayan, nalalagay ang kanilang buhay sa panganib. May ilan na nagbubuwis ng kanilang buhay. Pangunahin sa nangungulila ay ang kanilang mga anak na nagiging tila mapusyaw ang hinaharap na bukas. Ito ang nakita ng mga nagtatatag at ngayon ay nangunguna sa Hero Foundation o Help, Educate, and Rear Orphans. Sa pangunguna ni na dating Pangulong Corazon Aquino at ng kanyang Chief of Staff na si General Renato de Villa, nahikayat ang business community na tumugon sa pangangailangan ng mga nauulila ng ating mga kawal. Simula noong 1988 ay nakapagkaloob na ng tulong sa mahigit 2,000 mga naulila ng mga sundalo. Ang Hero ay non-stock, non-profit at ngayon ay pinamamahalaan ng isang Board of Trustees kung alin ang mga miyembro ang aktibong kasapi sa business community. Layunin ng Hero Foundation na mapagtapos hanggang kolehiyo o sa isang vocational course ang mga naulila ng mga sundalo upang mas makasiguro na magkakaroon ng magandang kinabukasan. Ako si Jinky Pearl Lustica.
APRUB sa amin ang Hero Foundation.
Lahat ng episodes natin ay special, but there are just some episodes that are extra special. I've always had a soft heart for our soldiers at ikinagagalak ko ngayon na kasama natin dito sa ating studio ang isang organisasyon na tumutulong hindi lamang sa mga sundalo natin, kundi dun sa iniisip nila pagka sila'y nasa gitna ng labanan, yung kanilang mga mahal sa buhay. Please help me in welcoming from Hero Foundation. Mamaya explain natin kung sino yung Hero Foundation. Unahin natin si Executive Director for Operations, si retired Major General Renato Garcia. Sir, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Opo. At kasama din natin si Master Sergeant Emiliano Hemongala Jr. at ang kanyang supling, si Marjorie Hemongala. Magandang hapon po sa inyo. Napakaingat natin sa ranggo kasi alam nyo sa mga sundalo, importanteng importante. Kailangan tama yan, di po ba, sir?
Opo, oo.
Okay. Now, Hero Foundation. Ano ang ibig sabihin ng hero?
Yan po ay acronym na ginawa po ng mga founders natin para maiparamdam nila na nagpapasalamat sila sa tulong ng mga sundalo sa business community, sa ating buong lipunan.
Right.
Ang ibig po sabihin ay Help, Educate, and Rear Orphans. Yan po ang kanilang foundation.
Ayun. Okay. Tama po ba yung sinabi ko kanina na minsan ano sa labanan? At alam niyo ng mga sundalo natin, pagpasok nila dyan, pagsuot nila ng uniform nila, alam nila kung ano yung pinapasok nila.
Alam po, oo.
At minsan, merong mga hindi nagiging magandang kinalabasan.
Mm-hmm.
That's why we have heroes.
Tama po.
Pero naiiwan yung kanilang mga mahal sa buhay, particularly mga anak.
Oo, mga pamilya nila, nauulila.
Okay.
Oo.
Alright. Meron namang programa ang ating gobyerno, pero kinakailangan ng tulong. Ano po?
Mm-hmm, tama po.
Okay.
Mm.
Dito po pumapasok ang hero.
Opo, tumutulong kami.
Okay.
Oo.
Papaano po exactly pinatatakbo sa kumukuha ng pondo ang hero? At paano nagko-qualify o mga naapektuhan ng mga giyera?
Nung una po, ang pagkaalam ko is nilapitan nga ng former President, late President Cory Aquino at saka ni General De Villa, ang business community.
Mm-hmm. Opo.
Kasi napakarami na po nating casualties noong way back 1987, 88, sa umpisa ng tour ng presidente. At akala siguro mga NPA, malapit na nilang maitutumba. Eh.
Right.
Inarangkada nila ng bakbakan.
Correct.
Ang dami ho nating casualties.
Opo.
So, nilapitan po ang business community at isa po sa kanilang mga leaders ay si Don Jaime Zobel de Ayala.
Mm-hmm.
Tinawag po niya mga kasamahan niya, sina Washington Sycip, Henry Sy., Patricio Lim, nandiyan po yung mga Concepcion Brothers, At iba pa pong mga kung tawagin ay mga business leaders.
Right.
At nag-usap-usap sila at naisipan nilang i-organize nga po itong isang parang Educational Assistance Foundation para matulungan ang kanilang mga ulila.
Okay. Napakaganda, ano po, kasi, pero hindi sa akin manggagaling. Kailangan manggaling kay Master Sergeant Hemongala. Sir, magandang hapon sa'yo uli.
Magandang hapon, ma'am.
Okay, ikaw ay miyembro ng anong branch ng ating military?
Member ako, ma'am, ng Philippine Marines.
Marines! Wow! Huha! <laughs> Okay.
Ma'am.
Sir, ikaw ay nasa serbisyo simula what year hanggang what year?
85 to 2006.
85 to 2006. So, recently lang, fairly recent, ano po? At kayo ay, ang tawag ba nun natin, sir, ay tumiwalag sa pagiging sundalo or anong tawag natin dun, sir?
No, he was what you call declared complete disability discharge.
Alright.
It has to be that way kasi he cannot perform duty anymore.
Right.
Pero he is considered something like a pensioner.
Okay. Still a soldier.
No, ay, hindi na.
Hindi na.
Retired na, retired na.
Retired na. Okay.
Oh, retired na.
Sir, 2006. Ano nangyari noong 2006?
Simula 2000, ano, ma'am, 1985, nag-umpisa ako pumasok ng military.
Mm-hmm.
To 2006, nag-file ako ng retirement.
Okay.
Then, nangyari to sa akin, ma'am, noong 2001.
Okay.
Nung Central Mindanao Campaign ni former President Joseph Estrada.
Okay.
Pinasok namin yung Abubakar.
Ah, kasama ka sa Abubakar.
Camp
Okay.
Simula umpisa, Kauswagan, mga Lambayong na yan, Munay.
Hmm.
Wala akong pinalya dyan sa labanan na yan, kasama ako. Nung nagkaroon na ng medyo tahimik na, ma'am, na labanan, doon nagkaroon ng problema na siguro gusto nilang makaisa sa armed forces, kaya binigyan kami ng 4 na RPG.
Mm-hmm. Okay. Pinatikim kayo ng RPG
Pinatikim kami.
rocket yun, mga rockets, oo.
ang tumama, sir. Okay.
Rocket propellant grenade.
Rocket, yeah, grenade. Okay.
Rocket propelled grenades.
At ang tinamaan sa'yo, sir, ay yung kanang paa.
Ito, ma'am, sabi ito, wala na ito, ma'am, may bakal na ito eh.
Okay. Yeah, oo.
Tapos, itong, hanggang dito, ma'am.
Artificial na siya. Okay. Hanggang saan yan, sir? Okay.
Ano ito, fiberglass.
Ah, okay.
Ito, ma'am. Parang sakit, ma'am, na sinusuksok.
Alright.
Tapos itong kamay ko, kasama rito sa tinamaan ng RPG. Itong mga, ano sa akin, yung mga chemical ng RPG.
Mm.
Yan.
May bakal ka rin.
Ito, ma'am, may bakal.
Okay. Tapos, kasi sa mga nakita ko ng mga kaibigan, ewan ko kung napapansin ninyo, may mga tawag dito, scars pa, no? Battle scars talaga.
No, ma'am.
So, mukhang matindi yung inabot mo na, tama.
Opo, ma'am.
Okay. Nabingit ba sa alanganin ang buhay mo, Master Sergeant?
Sobra, ma'am. Parang Nagdideliryo ko eh. Nagdideliryo na ako eh. Hindi ko malaman kung saan papunta yung sarili ko dahil sa tama ba.
Right.
Medyo, ang tao kasi, ang isang sundalo pag tinamaan, maingay.
Aha. Okay.
Maingay siya, ma'am. Hindi malaman kung ano sinasabi.
Right, right.
Ngayon, ang makakaano lang sa amin, yung medical din namin, doktor din, ang makapagkalma.
Okay. And well, first of all, we're very thankful that you're here with us, ano, to tell your story. Kasi ako naniniwala ako, General, na yung mga gantong storya, dapat nalalaman ng mga kababayan natin yan eh. It's so easy to ignore kasi we're here, no?
Totoo yan.
Ang problema natin, bumabaha, umuulan, nababasa tayo, matraffic, pero may mga ibang lugar sa Pilipinas na ganito kalaki ang mga problema.
Oo.
And then, back to Hero Foundation.
Oo.
Isa sa malaking problema mo, Master Sergeant, ang maging kalalagayan ng iyong anak. Nag-iisa ba siya?
Dalawa sila, ma'am.
Dalawa sila. Ilan taon na yung isa?
Ang isa, ma'am, 22.
22. Ikaw, Marjorie, ilan taon na?
16 po.
16 ikaw. Maaga kang gumraduate ng high school. Ibig sabihin, you're a very bright young lady. Okay? At siya ngayon, sir, ay naka-enroll sa Hero Foundation.
Siya sa amin sa Hero Foundation. Oo.
Okay. Anong kinukuha mong kurso?
BSIT po.
IT, Information Technology. Ito ay ilang taong kurso?
4 years po.
4-year course. Sir, ito yung pinangangatawanan ng Hero Foundation. Maitaguyod, makapagtapos ng kolehiyo ang mga anak ng mga sundalong naapektuhan ng pakikidigma in the line of duty, of course.
Opo. Correct po, tama. Yeah, of course.
Okay. How do we do this? Halimbawa, merong isang katulad ni Marjorie. Kailangan ba siyang mag-apply? O yung tatay niya ba kinakailangan mag-apply? O kayo ba'y may access sa files ng ating armed forces?
Yung pong aming systems armed forces, the commanders already in the field are already knowledgeable of the process.
Okay.
Alam na nila pag meron silang mga casualties, killed in action especially, they can submit the names, read the reports, after operation report, killed in action. Pagkatapos ibigay sa channels ng Armed Forces, makaabot sa GHQ, yung application ng bata kasama na yung picture niya, kasama kung nasaan siyang grade siya, grade 1, okay, grade 6 o first year.
Wow. Okay.
Tapos yung mga other data pa niya. Tapos from the Armed Forces, magko-coordinate kami. Sabi ko, halimbawa, tinatawag na AFP Educational Benefit System Office. Sila ay mayroon ding mga kung tawag, scholars doon. Meron silang tinatawag Republic Act 6963.
Mm-hmm. Right, right.
Meron silang Presidential Decree 577. So dalawa na.
Right.
Pangatlo kami. Kami ang Hero Foundation.
Okay.
Sabi ko, kaya ko mga 115 scholars this year.
Right.
Pahingi. So, a few months before, Kino-consolidate na nila tapos bibigay sa amin. So we tie up very closely with the Armed Forces also. Sila nagbibigay sa amin ito.
Okay. When I first learned about this foundation, no, through Major Garcia, Manny Garcia, I was so touched about what you're doing kasi alam naman natin hindi naman mayaman eh ang ating armed forces. May budget para doon, pero kulang at kulang.
Tama po. Hindi makaya. Oo.
Lalo na minsan merong, minsan napaparami. Hindi naman actually killed in action, pero may disability, disabled na rin ang capacity to earn.
Correct. Oo. Tama yan.
So, gusto ko sanang tanungin si Master Sergeant. How do I call you ba, sir? Master Sergeant Hemongala na lang.
Okay na, ma'am. Oo.
Okay. Sir, ano ang kahulugan sa'yo ng Hero Foundation?
Sa akin, ma'am, ang kahulugan ng Hero Foundation eh, tumutulong sa mga anak ng sundalo na namatay o na hindi na, wala nang kakayahang magtrabaho, katulad ko. Sila ang kumukupkop ba, parang pamilya namin. Sila ang kumukupkop sa mga anak namin para makapagtapos ng pag-aaral.
Okay. Sa personal capacity naman, kasi si Marjorie ay naka-enroll, no?
Oh, ma'am.
Bilang scholar ng Hero Foundation. Ano naman yung ibig sabihin sa'yo nito? Yung personal mong pakiramdam?
Pakiramdam ko, ma'am, masaya ako dahil nakapasok yung anak ko sa Hero Foundation eh.
Aha.
<laughs> Kasi una-una, nakatipid, nakabawas ako sa mga gastusin dahil sa kanila. Kung wala sila, hindi ko mapag-aral yung anak ko. Kundi isa lang. Mapatapusin ko muna yung college ko bago na naman siya. Ngayon, dumating yung hero sa buhay ko, sa pamilya namin, nandito ngayon anak ko.
Okay. Isa pang question, sir, no? Kasi ikaw retired ka na, no? Because of what happened to you sa pagsiservisyo mo sa bayan. But bilang isang sundalo, ano sa palagay mo yung pakiramdam ng mga kapwa mo sundalo na still in active service, alam nilang merong Hero Foundation?
Magpupursige sila, ma'am. Ayusin nila yung trabaho nila. Palagay ko na, ma'am, sa Armed Forces eh, wala naman ako masabi dahil sundalo na ako. Ganun din ang iniisip ko, iniisip din nila yan. Pag-ayusin nila yung tungkulin namin sa bayan para magampanan namin bilang isang sundalo.
Very nice, sir. Yes, sir.
Dadagdagan ko yan. Alam mo, umiikot kami all over the country.
Okay.
Every 2 years, nandun kami sa Mindanao, Visayas, Luzon. So, iniikot namin yan. Pati mga sundalo nating aktibo. Pakihanap nga yung anak ni Sergeant Mongalia, gusto ko makausap. These are all in the nook and corners of the Philippines eh.
Wow.
Kasi karamihan nating sundalo, Mindanao eh. Tapos Bisaya, tapos Luzon. Hahanapin lahat namin lahat yan.
Uh-huh.
Kasi yung iba nahihiya minsan pag may bagsak, ayaw na magpakita. Eh, pero ang utos sa amin ng board of directors namin, hanapin niyo at pag-aralin. Kung hindi makaya ng kolehiyo, sabi ko, anak, never mind, kahit 2 years ka nang nawawala, bibigyan pa rin kita ng vocational or TESDA courses.
Okay. Right, right.
Kasi ang TESDA courses ngayon eh, ang batting average nila ay 60 to 70% employment eh.
Right. Totoo, totoo.
Samantalang yung kolehiyo, eh, 15 to 20% kami kasi alam mo naman ang mga pamilya ng sundalo, eh, wala namang masyadong mayaman dyan.
Right. Right.
Wala namang mga UST, wala namang UP, walang Ateneo dyan sa Mindanao.
Correct. Opo.
So, average lang yan. Kaya sabi namin, anak, kung hindi makaya college, halika, TESDA tayo. So, we are in touch with TESDA.
Kaya inutusan kami ng board namin, dagdagan mo pa yung binibigay mo sa TESDA kaysa doon sa college para maingganyo natin sila.
Right. Para mabilis makapagtrabaho.
Para makapagtrabaho at makatulong sa pamilya.
That's true.
Eh kung ikaw sa sundalo, bigla na lang namatay, tapos apat, pito ang anak mo, lima, para kang binagsak ng langit.
Parang wala ng pag-asa.
Kuminsan, plain housewife ka lang eh.
Right.
Eh kasi kami, mga sundalo, pag hindi na kami makaligaw sa amin sa Quezon, titingin-tingin ako sa, ay, 25 na ako, siguro pwede ko nang pakasalan yung nagtitinda ron. O yung tatanaw-tanaw sa bintana, apat ang anak namin, bigla ako namatay.
Yeah. Oo.
Ay, paano yung mga bata? O so, ayan ang hero at saka ayan ang AFP to help really.
That's very nice.
Pero ang intention namin, ang guidance sa amin ng board, tingnan nyo nga kung alin ang mas maganda yun para makapagtrabaho sila.
Right. Yung pag-asa, no?
Nakita namin, parang TESDA eh.
May makitang pag-asa.
Oo. Oo. Pero kung magagaling ka pa rin ito, ay sige, tuloy mo ang kolehiyo mo.
Kolehiyo, 4-year course.
Oo, pero tinataas na namin, 82 ang dati-dati, 82, 82, 83 ng bracket na papayagan ko magkolehiyo.
Opo. Opo.
Pag ikaw ay 79, 80, sabihin ko, di na lang sa TESDA.
Sa TESDA muna. Okay.
At ikaw naman, 2 years.
Oo.
Pero bibigyan kita ng allowance na more than the college allowance.
Wow.
Oo. Just to, you know, just to expound on it, just to, ano ito, yun, expound the point na mas maganda ang chance mo rito makapagtrabaho.
<laughs> Pag hindi ka pa na-encourage. Right.
Saka na ka na magkolehiyo.
Right.
Napakahirap kasing i-break yung sinasabi ng mga parents natin, kahit ako yung nagtitinda lang niya sa palengke, basta makatapos ang anak mo ng kolehiyo, okay na. Hindi na totoo yun eh.
Totoo yan. Nabago na ang landscape ngayon.
Oo, napakahirap ng trabaho ngayon.
Yes, sir.
Oo.
Yes, sir. Si Marjorie, bago tayo mag-break, ano, I would like to get your opinion. Anong pakiramdam mo na sa kabila ng naging kalagayan ng iyong ama ay nakapag-aral ka sa gusto mong kurso sa isang magandang eskwelahan?
Masaya po kasi may tumutulong po sa akin.
Pagbubutihin mo pag-aaral mo.
Opo.
Ilan ang tatay mo ngayon?
Dalawa. Oo, sama na ko.
<laughs> Okay.
Sama na ko riyan.
Oo, kasama syempre ang Hero Foundation. Sir, huwag ka munang aalis, ano?
Ah, sige.
Master Sergeant Manggala at saka Marjorie, maraming maraming salamat. Good luck sa iyo. And sir, saludo po ako sa iyo.
Ayun.
Okay, magbabalik po ang APRUB. Huwag kayong aalis. Sandali po lamang.
And we are back, mga kaibigan. Kasama pa rin natin si Major General Renato Garcia, Executive Director for Operations ng Hero Foundation. At saka join tayo ng isa pang gustong-gusto kong makakwentuhan, si Miss Bernadette Palo, Marketing and Resource Mobilization Officer ng Hero Foundation.
Hello po.
Sir, muli magandang hapon.
Yeah, good afternoon also.
Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon din po, Miss Elaine.
Balita ko, you are also, quote-unquote, an army brat.
Yes po.
<laughs> Dahil ang iyong ama ay nagserbisyo din. Okay?
Opo, opo.
He was in what branch of Army din?
Army po, Philippine Army po. Opo.
Okay. And that was what year?
He died in 2006 po.
2006.
Opo.
Oh, fairly recent.
Opo.
I'm so sorry.
But he got sick. He's not one of those killed in action.
Ah, okay.
Opo. So, yung government po, yung AFP, nagbibigay rin sila ng scholarship kahit na deceased in line of duty po yung tatay or yung namatay sa sakit.
Right. Okay. So, you finished your college course already.
Yes, opo.
Okay. At ito ay doon naman sa counterpart niyo, sir, no? Sa government.
Yung sa IBSA, Educational System Benefit Office.
Okay. Oo. Yeah.
Oh.
Yung programa.
Opo.
Okay. At ngayon, sabi nga ni sir kanina, pinirata ka nila.
<laughs> Tama yun, oh.
<laughs> Sinungkit ka nila.
Sort of po.
Yeah.
<laughs>
Pero nasa kwentuhan din natin kanina off-cam, it's because probably the general knows where your heart is.
Yes.
It's in the right place, no?
Opo, opo.
Paglalaban mo yung tama, lalo na pagdating doon sa mga naging katulad mo na, orphans ng mga sundalo.
Opo naman. Opo, syempre.
Okay. Now you are the Marketing and Resource Mobilization Officer.
Yes po.
Pag-usapan natin ano meron hinaharap ang Hero Foundation. And of course, kasi sir, dito sa APRUB, this is a multi-stakeholder. Hindi lang natin pinamimigay yung serbisyo. Yung mga gusto rin naman na mag-ambag at gusto makijoin, inimbitahan din natin para maganda yung takbo ng programa.
Correct.
What's in store for Hero Foundation, Miss Bernadette?
Okay po. So excited po talaga ako mapunta dito <laughs> dahil gusto ko po i-share kung ano po yung mga mangyayari pa sa Hero Foundation.
Yes, yes, yes.
Opo. Just recently po, nag-launch po kami ng aming Hero Donation Box.
Okay.
Yung po yung tinatawag namin na dog tag campaign kasi yung donation box po namin ay two-chambered yan.
Okay.
Yung isang part po sa kanyang left part ay dog tags ng tatay talaga ng mga scholars natin.
Okay. Okay.
So real names po nila yon, symbolizing their
Wow.
Namatay.
donation of their lives for our country's safety.
Talk about heartstrings, pulling on the heartstrings.
Yes, opo.
Yes, okay.
Yeah,
And on the other side, on the right side po of the donation box, yun naman po yung kung saan maglalagay ang ating mga no, ang mga kapwa natin kung gusto nila mag-donate.
<laughs> Right.
So, the message of the first chamber is that they donated their lives for us. Now is it time?
It's our turn.
Now it is our turn to donate for their children's future.
Well, nakikita ko nagtiteary-eyed si Miss Bernadette. <laughs> Feel na feel niya yung sinasabi niya.
Opo. <laughs>
Yeah, oo.
Well, you know, I couldn't agree with both of you more and dito sa advocacy ng Hero Foundation. Ano, kasi most of the time, sabi ko kay Sir, kagagaling ko lang ng Sulu.
Yeah, oo.
I've seen our soldiers there and how ayaw nila maghawak na ng baril kung hanggat maaari. Mas gusto nila to build the community.
Opo.
But because their sworn duty is to protect.
Correct, oo.
If they have to, they will.
Mm. Mm.
At kahit sarili lang buhay, iaalay nila. Now, Miss Bernadette, I would like to get from you yung contact details natin at saka yung assurance sa'yo na kapag ka tinawagan din ng Hero Foundation, kasing ganda mo at kasing gwapo ni Sir, kasing babait ninyo, <laughs>
Mm.
Opo.
yung mag-entertain sa ating mga kababayan.
Okay po. So para po sa mga gustong kumontak po sa Hero Foundation, pwede niyo po kaming tawagan sa 0917-822-HERO.
Okay? Wow. Hero yung dulo.
Opo. Yes. Yung, opo, 0917-822-HERO, that's 4376.
Isa pang beses, Miss Bernadette. Ayun, okay. At marami, may website din tayo?
Opo. Meron po kaming website, www.herofoundation.com.ph.
Mm-hmm. Okay.
Meron din po kaming Facebook, Hero Foundation Inc.
Okay. Okay.
And Twitter din po and Instagram.
Okay.
Bago po <laughs> yun, Instagram namin.
Okay. May Instagram. Buti ka
Yes.
Mm.
pa, meron. Ako wala.
Opo.
<laughs>
<laughs> @hero_phils.
Mm.
So yun po, pwede niyo pong sundan lahat ng activities namin doon po sa mga social networking sites po namin na yun.
Ayan. Okay. Sir, I wish we had more time, but our time is very limited.
Yeah, oo, okey.
So I would like to give you about a minute para sabihin naman yung mensahe ng ginagawa ng Hero Foundation.
Oo, oo. Mm. Okey, oo. Oo. Let me just express our assurance to the armed forces that we will be there all the time to continue to support them.
Mm-hmm. Yeah.
Alam ko naman ang mga buhay ng sundalo din eh.
Sarap pakinggan.
Oo, kasi I came from that place also.
Okay. <laughs>
I was division commander in Mindanao sa Cotabato eh.
Right. Ah, sa Cotabato.
And I assure them, tuloy-tuloy kami magtatrabaho alang-alang sa kanilang mga anak. Kami naman, tuloy-tuloy din ang awareness campaign namin sa ating mga kababayan para maging part din sila, hindi lang ng business community, kundi the whole country na baka naman pwedeng sumuporta dito sa ating mga ulila.
Mm-hmm. Right.
So, tuloy-tuloy ang aming awareness campaign. And nga, sila tuloy-tuloy ang fundraising.
Yes.
Meron nga kami, ano yung Globe, anak.
Yes, meron po kami SMS donation
Meron yung text, ano to?
Okay.
channel. Opo.
Right.
Just text HERO, space, amount, and send to 2899.
Pwedeng 5
Okay.
Opo.
pesos, 10 pesos, 100
So,
Yes.
pesos.
Opo.
mababawasan yung load mo, mapupunta sa
Oo,
Opo, sa Hero
funds ng
oo, oo,
Foundation.
Hero Foundation.
Pwede rin pong gawing monthly yung donation.
oo, oo.
Okay.
Pwede mo i-text.
Hindi ka na maiistorbo.
Oo,
Opo, parang
Okay. <laughs>
oo.
automatic na lang. Gagawin mo ng ano mo yon,
Oo.
Okay.
pledge mo na yon monthly.
Mm.
Okay.
HERO, space, amount,
Mm. Mm.
Mm-hmm. Okay.
space, on. And send to 2899.
Ayan. Okay.
Yun.
Oo.
And of course, meron din kayong bank account, no? Pwede rin magdiretso doon.
Mm.
Yes po, opo.
Oh, mabanggit ko nga pala, hindi lang anak ng sundalo, pati na yung kapatid ng sundalo kapag binata.
Yes, sir. Okay. Pag dependent niya.
Pwede na namin pag-aralin. At ngayon ay idadagdag na rin namin, nire-recommend na namin sa board, Pag-aralan namin, baka pwede na rin yung killed in action doon sa mga rescue operations ng mga
Wow. Mm-hmm.
Rescue and relief
disaster situation.
Right.
operation.
Ay, hindi po ba kasama yon?
Hindi pa, pero
Inaayos niyo?
Ngayon po,
parang nakikita kong positive ang attitude ng aming board eh.
Right.
Sila nga ang nagbibigay sa amin ng mga guidance para ayusin mabuti, para magkaroon ng hanap buhay itong ating mga pamilya.
Tsaka yung access nyo dun sa ready information, hindi na nahihirapan.
Oo. We have now a new board, yung mga dating sina Don Jaime Sobel na palitan na ng mga anak. Nandiyan na si Fernando Ayala, nandiyan na si Michael Tan, nandiyan na si Ces Drilon, nandiyan na si Sandy
Okay. Wow. Right.
Pinky Abelada.
Romualdez, Pinky Abellada na kapatid ng presidente kasama namin, si Mrs.
Right. Right.
Cueco sa PCSO kasama namin, si Mr.
Yes, Ernest Co of Globe.
Duavit sa Channel 7, si anak ko.
So, multi-party talaga siya.
Oo, may younger group na ito, at saka very, very active sila.
Very dynamic.
Oo. And they are raising more funds for us para madagdagan namin ang maibigay sa aming mga ulila.
That's good to know. All right. Miss Bernadette, setting aside your role as the marketing officer, I would like to get your feelings naman benefiting kahit dun sa counterpart because it's the same direction naman eh.
Opo. Yes po. Opo. Yes, opo.
Mapagtapos, mabigyan ng magandang bukas ang naiwanan ng mga sundalo.
Opo.
How do you feel that you are now able to do what you do because nag-graduate ka doon sa tulong na inihandog sa'yo ng ating pamahalaan?
Opo. So, unang-una po, nagpapasalamat ako sa Armed Forces of the Philippines, sa AFP EBSO, dahil pinag-aral nila ako ng 4 na taon sa UP Los Baños. I was able to graduate BS Human Ecology.
Wow.
Opo, major in Human Settlements Planning. And ramdam ko na hindi ko makakamit yung gantong honor kung hindi nila ako tinulungan sa aking pag-aaral.
Sinuportahan. Okay.
Yes.
Ano pangalan ng iyong tatay?
Alfredo P. Palo Jr. po, Technical Sergeant.
Lagyan mo na rank ko.
Yes, <laughs>
<laughs>
<laughs> Technical Sergeant.
sorry. Alfredo Palo Jr.
Okay. Hindi ko na siya nakita pero sumasaludo ako sa'yo
Oo.
Yes, thank you po.
alang-alang sa kanya. Maraming maraming salamat, sir.
Kami ay nagpapasalamat din sa inyo.
<laughs> Opo.
Napakalaking tulong nitong ginagawa mo sa amin.
Opo.
Oh, thank you very much.
Ito po ang layunin naman ng Net 25 at ng APRUB. Maraming maraming salamat po.
So, in the name of Hero Foundation, especially our board, ha? Salamat po na marami.
Maraming salamat din po.
Salamat po.
It was an honor having you here. Huwag muna kayong aalis dyan. Mga kaibigan, ang ating pong nakasama si Major General Renato Garcia.
Opo.
Retired na siya. Executive Director for Operations and si Miss Bernadette Palo, Marketing and Resource Mobilization Officer ng Hero Foundation. Masarap na pakiramdam na yung mga naghahandog ng buhay ng kanilang kinabukasan para sa ating bayan, eh meron namang sumasagot doon sa mga naiiwan nila. Dapat ganito ang pagmamahalan natin bilang mga Pilipino. APRUB na APRUB na 30 minutes kasama kayo. Tandaan ito'y programang para sa inyo. Martes at Huwebes tuwing alas 5:30 ng hapon, kami po inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.